Magandang umaga uli mga kamanok. Maaga na naman tayo nagising kasi maaga tayo magpapakain ng ating mga manok. Pero medyo tinanghali ako ngayon kasi medyo napasarap ang tulog, napuyat ng konti kagabi. Ang oras ay alas 6. Wawalis na lang tayo tapos magpapakain ng manok. Meron lang ako ipakikita sa inyo. Meron tayong isang 4 months dito na one. Tuwing lalapitan mo, tumataas ang pulok, tapos namumutak sa sobrang ilap niya. Sige, puntahan natin. Eto siya, oh. So, yan. Ayan, pumuputak. Tuwing lalapitan mo. Tapos, yan. Sobrang ilap, di ba? Sobrang ilap niya. Pero lumaki naman siya sa kulungan. Kasi sama-sama sila ng mga kapatid niya. Tungkol nga pala sa bagay na yan, ang isa ring nagiging dahilan ng mga alaga nating manok, observation ko lang to, kaya sila nagiging mailap, nahahawa sila sa inahin. So yan, kukunin natin siya. Yan. Ito mapapansin nyo. Actually ngayon hindi na masyado. Tumataas ang pulok niya. Yan. So sobrang ilap niya. So sa bagay na to, gusto ko munang sabihin sa inyo na kaya sila mailap. Kasi iniisip nila sasaktan natin sila. Tapos, kung mapapansin ninyo, yan, lugon siya. Yung pulok niya tumutubo pa lang, ayan. So palipas ng lugon niya, masasakit pa ang katawan nito. Kaya ayaw magpahawak.
Tapos nabanggit ko kanina, ang nagiging dahilan din kung bakit maiilap sila eh dahil sa mga inahin. May mga inahin kasing ayaw rin magpahawak. Iisip kasi nila na baka saktan mo sila. Siyempre, animal instinct. Alam mo na. So ipakikita ko sa inyo yung iba pa. Yung huling batch na kasama sa mga video ko. Makikita ninyo kung gaano sila kailap. So ayan, pupuntahan natin. Rabbit, oh. Baby giant. So ito sila yung ito lagi nyo na nakikita sa video natin to eh. Yan, nakikita natin. Then pagka yung mga hawakan natin sila. Ayan. So nakita ninyo yung inahin. Ayan. Siya yung unang-unang lumilipad. Kasi ugali na ng inahin yan na mailap sila. Nahahawa na lang yung mga tandang. Yung tandang dito, bali, yan. Diba? Kala mo, sasaktan sila. Nagwawala sila pag nilalapitan. So ayan, kung mapapansin niyo yung inahin, ayan. O ayan. Yung inahin, sila yung magiging dahilan kung bakit ayan, ayan. Diba? So ayan. Oh. Magtataka kayo kung bakit ganyan sila kailap. Nakakulong naman sila. Yan. Diba? Okay. Ang solusyon dito, tingin ko kailangan ng ihiwalay yung mga inahin kasi nahawa na sila sa kailapan ng mga inahin. Medyo malalaki na rin naman sila. Good thing kahit naman sila ay maiilap, hindi sila nagkakasakit. Yan. So yun. Hindi pa po yan kwan. Hindi pa yan pakawala ha. Kung pa yan, nakakulong pa sila. Lalo na pag pakawala na yan, hindi na natin mahuhuli yan. Baka kung saan saan na mapunta. Alam nyo kasi, Maliit lang tong area natin. Hindi tayo pwedeng mag free range dito. Yan. Pagka nagsilaki yan na yan. Kung napapansin niyo yung kulungan na yon, gagawa ulit tayo ng ganun dito sa area to. Yan. Dito. Yan. Diyan tayo gagawa. Mga tatlong pinto uli. Tatanggalin na natin yung tanim nating kalabasa. So yun, kung may naiisip kayong suggestion kung paano natin mababago yung ugali ng mga manok natin, comment nyo na lang sa comment section natin. At syempre <laughs> susundin natin yung mga suggestion nyo. Ang solusyon na naiisip ko, yun ay yung maging kwan tayo sa kanya, yung connected. Araw-araw natin silang hawakan, himasin. Yan. Kagaya nito. Kasi makakatulong yan para magbago ugali niya. Ang way ng paghawak, ganito. Sa akin lang ha. Ewan ko lang sa iba kasi sinasabi ko dito base lang sa experience ko. Na siyempre nag-aalaga, medyo matagal na rin. So ganito, hawakan natin siya rito sa tenga. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, pumipikit siya. So ibig sabihin, nasasarapan siya. Ayan. In that way, magiging magkaibigan na kayo. Ayan. Friend-friend na kayo niyan. Araw-araw mo lang gawin niya, magbabago ugali niyan. Tapos dito, mamasahihin mo ang katawan. Ayan. Ganyan. Masahihin ang katawan. Kasi masakit ang katawan niyan. Kagagaling sa lugod. Pagaling pa lang ang lugod. Yan. Ganito. Masahe sa hita, sa katawan, siyempre.
Ganyan lang. Oh. Araw-araw lang yan. Umaga, sa hapon, pagkagaling sa trabaho. Yan. Hihimas-himasin mo lang siya. Yung kapatid nito, ganun din dati. So ngayon, hindi na. Ganun din ang ginagawa ko. Pupuntahan natin siya. Puntahan natin, pakita ko sa inyo. Ibabalik muna to. So pagka ibinalik natin siya, magiging ugali na niya yan eh. Makakasanayan niya. Ilalagay natin sa hapunan. Yan, sa hapunan natin siya nilagay. Magandang yan yung makasanayan niya pagkatapos nating hawakan. Mas magandang masanay siya sa ganyan. Yan. Hindi na siya masyadong hindi kagaya kanina. Lalapit pa lang tayo, namumutak na, nagwawala na. So, puntahan natin yung kapatid. Ito naman yung kapatid. Hindi siya mailap. So, yan. <clears throat> Araw-araw natin hinahawakan yan. Hinihimas. Ganon din ang ugali niya nung medyo palugon pa lang siya. Ganyan na. Okay. Anak to ng puti. Yun ang kapatid. Kapatid yan. Saka yun, yung hinawakan natin kanina. Yan. Kapatid. Saka yun. Saka ito. Yan. Kapatid yan. Apat na lalaki yan. Apat na lalaki. Tapos, apat na inahin. Ito ang inahin nila. Yan. Yan ang inahin nila. Tapos yun ang tandang. Ito.
Yan. Next combination ito. Saka yun. Sa susunod na palahi. Yan. Gagamitin ko yan sa susunod na breeding season. Ito pwede ko rin ipamigay sa mga may gusto. Alam nyo kasi, maliit lang yung area natin. Alam ko namang maraming mga nangangailangan ng mga materyales. So, ngayon, ipamimigay ko na. Yan. Papaliwanag ko sa inyo sa susunod na video yung mechanics. Sa ngayon, nabanggit ko dun sa latest video ko nung dun sa nagbigay tayo ng probiotics na mamimigay ako ng inahin saka isang tandang na stag at saka pulit. Sa susunod na video natin, ipapaliwanag ko mechanics at i-content natin dito. Yan. Ito, tignan nyo. Diba? Pero minsan baka ugali na rin talaga ng manok na maiilap sila. Bait, di ba? Isa rin sa mga makakatulong para mapaamo natin sila. Ito. Yan. Yung pagsusubo natin ng patuka sa kanila. Yan. Sa ganyang paraan, mapapaamo natin sila. Kasi ibig sabihin yan, iniisip nila hindi natin sila sasaktan. Pakakainin lang natin sila. So, yun. Yan. Alam nyo tong paraan na to, nakita ko kay, napanood ko kay Juan Katuka, Melpi Borga.
Ayan. Isa yan sa mga paraan para mapaamo natin sila. Isa rin yan. Okay. So yun. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon at sana meron akong naibahagi sa inyong konti na konti kaalaman tungkol sa mga maiilap na manok natin. Kung napadaan naman tong video ko sa mga wall ninyo at kung napanood ninyo, huwag niyo sanang kakalimutan i-share at mag-comment na rin pala kayo kung may suggestion kayo para mabago natin yung ugali ng mga manok natin na maiilap. Kung meron pa kayong ibang nalalaman, pwede ninyong i-share sa akin at i-comment bukod sa paghihimas araw-araw, paghawak sa kanila. So, magandang umaga po uli. Ito pong muli ang PMS Backyard Breeder.